Maulan at makulimlim at bumabagyong umaga dito sa Abra ngayon.
Claveria, Cagayan nga pala tayo. Dito ulit ako na-stranded. This is my second day dito sa Claveria.
Sa nakaraang araw ay na-stranded ako sa Abra ng 2 araw dahil sa bagyo at dagdag pang 2 araw ulit dito sa Claveria, Cagayan dahil sa sunod-sunod na mga bagyong dumaan. Ngayong araw ay babiyahe dapat natin mula Claveria, Cagayan papunta sa Calanasan, Apayao para maidugtong natin ang rutang ginawa ko sa nakaraang video mula Dumalneg at Adams, Ilocos Norte papunta sa Calanasan, Apayao. Pero biglang may change of plan dahil hindi passable ang kalsada mula Claveria papunta Calanasan kaya ididiretso na lang natin papunta ng Tabuk City sa Kalinga. Alam kong boring mag-drive sa usual na dinadaanan natin pag gumagawa tayo ng North Loop kaya naman maghahanap tayo ng alternatibong ruta.
Sobrang boring. Gaspol lang labanan dito.
Ang rutang mula Luna, Apayao papunta sa Tabuk City via Pudtol ay nadaanan ko na ito dati panahon pa ng pandemic pero hindi ko nakita ang itsura ng dinaanan ko dahil ginabi ako sa daan.
Alright, Pudtol. Welcome to Pudtol. At dito na natin may experience yung mga akyatan sa bundok. Hindi naman sobrang lala yung mga akyatan dito. Parang hill, parang burol lang yung aakyatin natin pero mas maganda na yun kumpara doon sa Maharlika Highway. <laughs>
Kaya magandang pagkakataon din ito para mabalikan ko ang rutang ito.
Hi guys, good morning pa rin. Time check natin na ito, pasado alas 9. So diretso na tayo ng Calanasan mula dito para maipakita ko yung kadugtong nung dapat daanan natin nakaraang araw na Adams to Calanasan Road. <laughs> So ito po yung kadugtong niya. Mabano pa yung Calanasan? Nakapa! Ha? Hama di ba? Ah, dakal di landslide na? Ah, okay. Oh. Sige lang, thank you ah. Anyway guys, yan, kakasabi lang pala ni Kuya, hindi tayo pwedeng pumunta ng Calanasan dahil part ng kalsada na wash out pala. So hindi natin maitutuloy ito ngayon. Sabi sa akin baka daw sa susunod na mga araw kapag nahukay na yung gilid no ng wash out ng kalsada at makagawa ng panibago ay pwede na tayo. So kakagaling pala niya sa Calanasan kaya hindi tayo makakadiretso dun yun. So anyway, change of plan tayo ngayon. Yan, sumisikat na si araw. Good morning, Haring Araw. Sayang, hindi natin may dediretso yung Calanasan. Alright, good morning, Rosa. <laughs> Si Rosa, kondisyon na kondisyon eh.
Ayan oh. Warak din ang bubong niya. Buti extension lang yung tinamaan. Ibig sabihin matibay yung bubong nung pinaka main house. Oh, ito mga to matitibay oh. Okay, hindi pwedeng basta-basta lang din ang structure ng bahay mo dito, yung design niya at saka yung pagkagawa, dahil itong bandang norte na to daanan to na talaga ng bagyo eh. Ay lalo na sa Batanes. Karamihan naman nung ano nalipad. Medyo may kalumaan na rin mga bahay, pero ito oh, wag kayo. Still standing. Lumang bahay yan pero matibay yung yero niya. Quality. <laughs> Quality pagkagawa. Mga punong kahoy dito, kalbong-kalbo na. Oo nga, nilagyan nila ng kalsada pala, pababa rito. Oh. Dati kasi wala pa to eh. Wala pang kalsada yan, pababa rito. Ito yung part na may view deck. Parang pinaka-boundary ito ng ano, Claveria tsaka Sanchez Mira kung di ako nagkakamali. Kaya kung mapapansin nyo dito, inaayos pa lang nila yung mga kawad ng kuryente. Maraming natumbang ganyan. Nung nadaan ako nung nakarang araw sa may Santa Praxedes, napakadami natumbang poste ng kuryente. Ito, busy-busy sila sa paggawa. Pero ang lapad ng kalsada, ano? Woohoo! Grabe, parang ako lang nagpapatakbo dito, ah. Busan ng gasolina to, boy. Whoops! Full tank tayo. Mag-tea muna tayo. Tsaa muna tayo, tsaa. Dito sa Pamplona. Napakahayahay naman ng biyahe, <laughs> mga brother. Ito yung napaka-boring na klase ng rides eh. Mga ganto. <laughs> Sobrang boring. Wala lang, nagpapatakbo ka lang dyan sa ano, kalsada. Itong klase ng rides na ganito, yung pabilisan na lang kayo para lang matapos na yung ride. Luwag ng kalsada rito. Talagang gaspol lang labanan dito. Ubusan ng gasolina. <laughs> Yan si Rosa. Rosa is doing great.
<laughs> Nakailang long rides na kami ni Rosa. Around 20,000 odo na siya mga brother. So far wala naman akong naging problema. Sa makina okay na okay. Sa ibang parts, pag-usapan natin yan sa December. Kasi 1 year na siya sa first week ng December. Sabihin ko sa inyo kung anong meron sa motor na to. Ang dakilang China bike.
Or part 2 ng Luna, Apayao. So gagawin ko dito, imbes na doon tayo sa Claveria pumasok kanina papunta ng Apayao, dito na lang tayo. Ang kaibahan nga lang na ito, hindi natin madadaanan yung Calanasan. Kumbaga na-bypass na natin yung Calanasan kasi yung Calanasan parte dito sa kanan. Ang tutumbugin natin na ito, part na to ng Cabugao. Itong part na to ng kalsada, nadaanan ko na to dati pa, kaso nga lang gabi. So hindi ko talaga nakita yung itsura ng kalsada, hindi ko na nakita masyado yung kagandahan ng lugar na dinaanan ko. Dito na tayo liliko, papakanan. Papunta sa kabundukan dahil bored na bored na ako dito sa dinadaanan ko. So matagal na nung nadaanan ko to. Panahon pa ng pandemic. Tapos gabi pa. Ang tindi rin ng experience ko dito kasi gabi tapos umuulan. At titignan natin kung hanggang saan ako makakarating. Kaya tara, dito tayo sa kabundukan, mas masaya. Yung nadaanan kong kalsada dito maganda rin naman, sementado yan. Pero may parts doon ng tulay na doon ako ninervyos noon. Eh gabi. Gabi tapos ang hina ng ilaw ni Dominar. <laughs> Kasi nasira yung headlight ko. Ang ginagamit ko lang noon yung auxiliary lights. Yung <laughs> kinabit kong MDL. Tapos yung isang light ng MDL sira. So ibig sabihin isa na lang yung gumagana. Ang hina <laughs> noon. Tapos yung dinaanan kong tulay doon, rough road na maraming uka yung part ng kalsada pababa kasi nga umuulan nung time na yan. So sobrang nervous ko noon. Ang kagandahan naman nangyari doon, merong dumating na naka 4 wheels. So ang ginawa nung naka 4 wheels, tinulungan niya akong ilawan yung dadaanan ko. So nandun lang siya sa likod ko. Tapos iniilawan niya yung dinadaanan ko. Mabuhay Apayao Province, ayan. Dating natin doon sa pinaka-crossing papunta ng Cabugao, kakaliwa tayo doon papunta ng Conner. At doon na tayo kukonekta papunta ng Isabela. Or maaaring sa Tabuk. Tabuk muna siguro tayo, hindi ko sigurado. Basta kung saan ako aantukin, doon tayo mag-overnight. Isang kape kaninang umaga. Tapos maya-maya lang kape ulit tayo para makasurvive tayo hanggang gabi na.
Alright, Pudtol. Mga brother. Welcome to Pudtol. At dito na natin may experience yung mga akyatan sa bundok. Hindi naman sobrang lala yung mga akyatan dito. Parang hill. Parang burol lang yung aakyatin natin. Pero mas maganda na yun kumpara doon sa Maharlika Highway. <laughs> Mabilis lang itong biyahe natin. Yung biyahe ko na yun, feeling ko buong araw eh. Kasi gabi. Ano yung gusto mo na lang matapos na lang sana yung rides mo. <laughs> Pero ngayon kitang-kita na natin yung kalsada. Mabilis ng galawan natin dito. Woohoo! Eto na! Eto na, kabundukan na. Hindi naman totally kabundukan to. Kumbaga parang paanan siya ng bundok. Paliko-liko. Kasama tayo ng kasidan. Maganda yung kalsada. Gaya ng nabanggit ko kanina, sementado yan. Hanggang dun sa Cabugao. Parang lumalamig yung ihip ng hangin dito ah. Hindi maganda to. <laughs> This is not good.
More than halfway na tayo dito sa rides natin hanggang dun sa junction. Junction lang yung tinutukoy ko ha. Yung junction ng papunta ng Conner at saka yung Cabugao. Yun lang muna yung pinaka-initial na goal natin. Tapos eventually tutuloy natin papuntang Conner hanggang Tabuk City. Alas 12 nga pala to ng tanghali. O dito may nakikita tayong magandang tanawin. Kaya hindi ko nararamdaman yung naboboard ako. And more than halfway na yung natatakbo natin. <laughs> Ah, ito naalala ko to. May kwento ako dito sa likuan na to. Di ba inuulan na ako noon? Ito lang yung tindahan dito na bukas na nadaanan ko. Naalala ko to. Pero kahit dito sa part na to noon, as in sobrang dilim na. Ah, naalala ko to. Kape lang tayo. At kape yaw? Sobrang takot ko dito noon. Hindi ko alam kung mag-stay ako dito overnight dito sa tindahan na to o itutuloy ko eh. Pero eventually, ang kwento niya ay tinuloy ko siya. Tiyempo ako ng isang tindahan. Medyo may kalakihang grocery store dito or sari-sari store. Nakapag-Milo na tayo. At sabi ni ate, ay 1 hour pa daw <laughs> muna dito hanggang sa Luna. <laughs> So, o nga pala, may kwento ako dito tungkol sa nadaanan natin dito sa Pudtol. Merong tulay guys, merong tulay na hindi sementado. Para siyang slope na doon sa pinakagitna ng slope na yun, yun yung tulay. So yung isang pababa na yun, pagpalagay na natin 25 meters, tapos yung isa naman paakyat, Another 25 meters. Grabe yung nervyos ko doon dahil buong akala ko sobrang dulas. Buti na lang hindi siya madulas. Doon sa dulo mismo ng tulay ay dahil nadadaan siya ng tubig, ang dami ng mga lubak dahil yung mga lubak na yun yung mga nadaanan ng tubig. Grabe yung motor ko talagang <laughs> akala mo nagmo-motocross yung motor ko doon kanina pagbaba. Ang pinakamasaklap lang naman doon yung dulo mismo ng tulay. Kasi doon talaga yung parang may pag ganun-ganun na nadaanan ng tubig. So, grabe, nervous ko doon. Whew! <laughs> Tapos sinanong ko si ate kung meron pang mga ganun pwedeng madaanan. Sabi naman niya wala na. Time check, 6:49 ng gabi. So dito pa rin tayo sa Pudtol. This is one heck of a good adventure. Adventure pala hanap natin. Ito na. Ginabi na tayo dito ang tuluyan. <laughs> Umambon pa rin. Buti lang hindi naman malakas. I mean, literal na ambon lang to all the way from Cabugao. Yung pag-akyat natin. Kita, basang-basa na ako. Kung napanood niyo yung video ko na yun, itinuloy ko yung rides na yun. Ito na ba yung tulay? Ito na yung tulay dati mga brother na nakakatakot. Tapos na pala nila. <laughs> Nakakatakot to nun kasi may katarikan din. Tapos hindi sementado, to sementado na. Ang tulay na to dati mga brother ay bakal. Tapos single lane lang siya. Tapos yung dadaanan ng gulong mo ay parang tire path lang na bakal siya. Tapos pag napunta ka dun sa gitna, lubog yun eh. Pag napunta ka sa gitna, ay hirap na hirap ka nang iangat yung motor mo papunta doon uli sa tire path. Yun yung style ng kalsada na to dati. Tapos yung babaan na yan, rough road pa rin naman. Pero yan, yung babaan na yan dati, maraming ukay yung kalsada dahil nga nadadaanan ng tubig kasi umulan nga. Nadadaanan ng tubig at ang lalalim ng uka hanggang sa pinakadulo nung rampahan papunta dun sa bakal na tulay. Malalim yung rampahan yan dati. So buti kamo, nung time na nandyan ako sa halos baba na, ay merong parating na parang pick up ata yon doon sa taas, galing sa taas. So iniilawan niya ako kung saan ako dadaan. <laughs> Kasi siguro napansin niya na medyo sablay yung ilaw ko, hindi rin kalakasan. So iniilawan niya ako hanggang dito sa pag-akyat, papunta rito sa kabila. Yan, yung akyatan dito sa kabilang side ng ano, matarik yan dati. Ibig sabihin, tinaas pa nila tong tulay na to. Tinaasan pa ng konti. Para kahit papano hindi na palusong ng todo.
<laughs> At kahit sa mga dating nakadaan dito, alam nila kung gaano nakakatakot tong kalsada na to. I mean, tong pababa dito. Nakakailang. <laughs> Kasi loose yung buhangin yan eh, yung mga ibang parts ng <laughs> So ganito pala itsura niya dito kapag ka umaga or maliwanag. Oh, healing nga. Kasi hindi ko makakalimutan tong ride na to eh. Yan, pababa, paakyat. Oh, tarik-tarik din to. Woo! Come on, son! Pansin ko dito marami nagtitinda ng saging. Yung mga kalakal nila. Naalala kong tulay na to eh, tumigil din ako dito. Tapos may residente ditong tinanungan ko. Yan. Pero pansin niyo yung kalsada, maganda siya, di ba? Malapad. Tsaka sementado. So yun naman yung magandang kalsada.
So ito na yung part dito sa malapit na sa junction papuntang Cabugao na medyo malalaki na mga punong kahoy. Kumbaga medyo gitna na tayo ng kabundukan. Kanina kasi binabaybay lang natin dun sa gilid ng ilog. Pansin ko talaga yung mga punong kahoy dito hindi apektado sa bagyo. Ang tangkad na ito, oh. Grabe. Tingnan, anong punong kahoy yan? Ang tatangkad na payat. Ang tatangkad, pare-pareha sila mga brother. Ayan pa, oh. May highlight si Rosa. Rosa, may pa-highlight ka dito sa punong kahoy dyan, ah. Malakas ang patak ng ulan dito sa Apayao. Ooh, lumalakas ang patak ng ulan patungo sa junction. Pasalubong kasi tayo sa punyemis na ulan na to eh. Yan dito sa papakanan dito, papunta yan ng provincial capital. Anyway, patilaan lang natin ng konti itong ulan na to. Ayan. On the way to Tabuk na tayo. So mula dito, malapit doon sa junction na pinasukan natin kanina. Mahaba-haba pa yan. Aabot pa to ng mahigit isang oras. Eh, hindi na tayo makapagpapabilis magpatakbo dahil basang-basa na yung kalsada. Yung ulan hindi umabot dito. Dry yung kalsada. At nakikita ko na si Haring Araw. Sumisilip-silip. Dito tayo sa poblasyon ng pangalan nito ng <laughs> Conner. Ayan, Conner. Shoutout nga pala kay Ate Jenny. Si Ate Jenny nga pala ay siya yung nagpakain sa akin nung unang daan ko dito 2 years ago. <laughs> Pinakain niya ako sa bahay nila. Ang bait eh. Ang makikita naman natin dito yung mga hill, mga burol. Napakaganda tong part na to mga brother. Papakita ko sa inyo. Ganda ng landscapes dito. Para siyang Chocolate Hills. <laughs> Ang mga kabundukan dito, extending mula dito hanggang sa part ng Ramon Isabela or kahit hanggang sa Aritao actually, ay ganito yung klase ng paanan ng bundok.
Napakadaming tao rito. Anong meron? May huli ba? May huli? May huli nga. Napakadaming nag-aantay. <laughs> May huli doon sa unahan. Kaon tabay. Kaon ta. Alright, Tabuk City na tayo. Pwede mang inasal na lang tayo, ano? Oo nga, dito na lang tayo. I just wanna lose your love. Tabuk City, touchdown mga brother.